The next day, ayan, inagahan na talaga namin para nga hindi na masyadong matao sa terminal, pero nagkamali pa rin pala kami. Dahil uwian pa rin talaga to, eh medyo punuan pa rin sa mga bus ngayon. At dahil nga medyo malayo-layo pa si B, eh nako, kailangan talaga nakaupo ang Disney Princess. Nakakatuwa talaga yan si B, no, nung papunta na dito, syempre ang haba nga daw din ng pila. Para-paraan ang Disney Princess natin kasi sabi sa konduktor siya daw ay buntis. In fairness naman talaga, eh nabola niya yung konduktor kaya nung papunta siya dito, eh nakaupo ang ating prinsesa. Eh ngayon, tingnan natin kung uubra ba yung pagiging preggy. Charot. Akala talaga namin makakasakay na siya dito kasi wala masyadong tao mga kumarites. Maaga pa kasi to eh. Eh di ayan, sasakay nga pala siya ipa-Cubao na. Then pagdating naman sa Cubao, sasakay naman siya ng papunta naman sa kanila. Bali Cubao hanggang Manila, 2 hours ata yung biyahe. Tapos pagbaba niya ng Cubao, papunta na sa kanila, parang 5 hours ata o 6 hours ang biyahe niya. Umakyat nga siya dito sa bus na to, akala namin luag. Eh yun pala, mga nag-CR lang yung mga person, kaya ayun, hindi rin siya nakasakay. Bali dito kami nagpunta sa parang Medex ata, sabi ng asawa ko, dito sa may Kalihan. Parang tumitigil din yung bus dito, and in fairness, mga ilang minuto lang din kami nag-antay. Yung iba talaga punuan. At sakto, nakipagsiksikan na rin kami para makasakay siya. At in fairness naman, nakaupo siya mga kumarites. Pinauna ko na kasi siyang sumakay bago yung kanya mga bitbit, isinunod ko na lang sa kanya para makaupo siya. Ay aba, yung dalawang bata, sana daw lahat ng bus na dumaan ay puno para daw hindi na makauwi ang kanilang Tita Chrislyn. Kainaman. Pero kasi kailangan na talagang umuwi ni Tita Chrislyn, sa susunod na lang ulit. Pagkatapos noon, tinanong namin yung mga bata kung gustong kumain, baka mga gutom na. Kita nyo naman, madilim pa to. Siguro mga 5 na to ng umaga. Eh syempre, ang hinahanap namin mag-asawa, mami, kasi masarap magmami kasi madaling araw. Eh ang tanong, kung kumakain ba itong mga batang ito ng mami? Kaya sabi ko sa asawa ko, sa Jollibee na lang. At dahil nga dito lang sa plaza ang 24 hours na Jollibee, kaya dito kami nagpunta. Wala pa man din akong dalang pera nito mga kumarites. Buti na lang yung asawa ko meron siyang dala. Pero syempre, yung ibibili namin dito, ibabayad ko pa rin sa kanya kasi utang ko pala yun. Kaya naman na. Dapat pala, hindi na ako nagyakag mag-almusal. Ako din pala magbabayad. Pero sige, okay lang yon. Ang orderin lang natin ay yung pasok sa budget. Ito namang asawa ko, ang lakas pang magturo. Sabi ba naman sa mga bata, piliin nyo kung ano yung gusto nyo. Ay aba, sabi ko, ako din naman ang magbabayad niyan. Yung mura lang. Kaya ayun, hindi na namin sila pinapili. Ang in-order ko, edi ayan, burger steak na lang, yung may kasamang kanin. Tapos tigi-tigisa kami ng burger.
O, diba? Wala pa ata tong 500.
At yun, nagsikain na nga kami. For sure, pag uwi namin, matutulog pa tong mga batang to kasi ang agang mga nagsigising. Alas 3 ata kami umalis or magti 3:30 na yun. Kailangan kasi talaga maaga, lalo na at uwian, punuan ng mga bus.
Buti na lang talaga at si Binga ay nakaupo. Eh, medyo malayo-layo nga din ang biyahe niya. Tas ayun, pagdating naman na niya ng Manila, nagchat na siya. Na nakasakay na siya ng bus, papunta naman sa kanila.
Eh ayun naman daw, eh maraming bus at ayun nga, nakaupo naman siya.
Eh kailangan naman talaga nakaupo, biruin nyo, 5 hours ang biyahe. 'Di ba? Pag hindi nangalay ang paa mo kakatayo. Danas ko din ang mag-commute at nakatayo. Lalo na pag galing kang trabaho tapos uuwi ka, nakatayo ka pa at Standing ovation ka pa sa bus, nakakapagod lalo. Kaya buti na lang talaga naisipan ng company namin na magkaroon ng shuttle kasi kahit pagod at late ka na umawas, eh nakaupo ka pa rin sa shuttle. Yun nga lang, lahat nga ng gumagamit ng shuttle, eh wala silang transportation allowance. Pero yung lahat ng mga nagbo-board, eh meron sila. Pero ganun din naman. Parang yung transportation, ibabayad mo lang din naman sa bahay. Ganun din. So ayan, medyo patapos na nga kami nitong kumain. Pagkatapos naman nito, uuwi na rin naman kami kasi wala naman kaming ibang pupuntahan na. At for sure, pagka uwi namin sa bahay, itong mga batang to, eh maglilipatan na ng kanya-kanyang bahay. Kasi nung nasa bahay si Tita Chrislyn nila, dun sila natutulog, tabi-tabi silang tatlo. Eh ngayon nga na umalis na si Tita Chrislyn nila, eh panigurado, uuwi na sila sa kanya-kanyang bahay. O edi yung mga unan at kumot nila, bitbit na naman pauwi. Mag-aalsa balutan na naman. Pero sabi ko nga, pag andyan na si Tito Darwin, eh naku, sa labas na sila tutulog. Super lawak naman ng sala doon, kaya pwedeng-pwedeng maglatag pa ng mga foam. Kaya in case nakasama ni B yung kanyang mga Junakis, eh kasyang-kasya naman sila. So ayan mga kumarites, pagkatapos namin kumain, eh gumora bells na kami. Maaga-aga pa nga nito at pwede pa nga kaming matulog. At least busog na nga kami pagdating sa bahay. Kita nyo naman at hindi pa nga sumisikat ang araw. O siya mga kumarites, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!